Ano ba ito? Junk shop?
Oh, junk shop po.
Oh. Nakahambala nga ito. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay October 14, 2024 at sa oras na 8:05 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kahabaan ng Kamias Road at sakop ng Quezon City. At muling papasadahan itong kahabaan ng Kamias. Papasadahan din ang Anonas, Maginhawa, CP Garcia at Katipunan. Malaki na ang pinagbago nitong Kamias Road. Dati dyan sa sidewalk, marami nakahambalang dyan. Ganun na rin sa kalsada. Maliban na lang dito sa nag-iisa, ayan, itong nadaanan na nakaharang dito sa sidewalk. Sa mga oras na ito, umaambon na. At hindi pa rin lumalabas yung may-ari, kaya mahahatak na ito. Lumabas na may-ari.
Buhayin niyo po yung makina.
Oo. Okay naman yung may-ari, andyan sa loob ng kotse at nakipagtulungan para maisampa ng maganda ang kanyang sasakyan dito sa tow truck. Ayun, nandun na yung may-ari, sumama na. Sa oras na 8:30 ng umaga, nandito na tayo ngayon sa kahabaan ng Viluna. Kasama rin natin itong scoop. Ay, ito, nilagyan ng tarapal yung motor. Mayroong obstruction dito sa bike lane. Bakal yata ito o dito nagpipintura. Ah, dito nga pininturahan.
Nakatali pa.
Tay, sa inyo to, tay?
Wala sa kalsada.
I-deliver na lang, tay.
Ah, dito nga pininturahan, no?
I-deliver niya ngayon. Hinantay ko yung buwan kasi kahapon linggo.
Naharangan po kasi ano, bike lane. Yung bike lane po, naharangan.
Ha?
Naharangan po yung bike lane.
Oo, tatanggalin ngayon ngayon. I-deliver niya ngayon, hinantay ko. Maganda na ako ng mga gamit. I-deliver, pasensya na.
Sabi ko yung namin.
Oo. I-deliver ngayon, tapos na yan eh.
Sabi na po, tulong na lang kami.
Oo. Sige, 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 sige. Okay, King. Deliver na. Ano lang kami ng truck ng deliver. Kami na, makakaskasan, makakaskasan. Makakaskasan, magdudubli lang kami. Kami nang bala.
So, itatabi na lang daw nila.
Hinantay lang namin mag-deliver.
Hindi, ngayon na daw po, ngayon na. Ngayon na po, ngayon na.
Sige, kami nang bala.
Sila na lang daw ang itatabi na lang daw nila.
Dapat yan eh, ano.
Iwanan na natin ito at dito nila itatabi. Mayroong hinahatak doon sa unahan. Ah, nasa kanto. Kaya hinahatak.
Nasaan ba sila?
Nasa SM sila eh.
Boss, sandali lang ano.
Wala sa one side yan ha, nasa corner.
Teka.
Kasama na lang daw yung may-ari.
Sabi na lang po dito. Siguro.
Sa oras na 8:45 ng umaga, nandito na ngayon ang team sa may kahabaan ng Maginhawa. At nadaanan ito. Yung isang gulong sa kalsada, yung isa naman nasa sidewalk. So pagka ganyang unattended at walang may-ari, ang tinitikitan yung plaka ng sasakyan. Ang multa niyan, 2,000. Pagka attended naman, ibig sabihin, naaktuhan yung isang sasakyan na nakapark sa bawal at nandoon yung driver, matitikitan at ang multa nun 1,000. Pero ibabalik yung lisensya. Lumabas na yung may-ari at ito, hindi pa naangklahan. Pero natikitan na siya ng illegal parking, katulad nga sinabi ko kanina, 2,000 ang multa. Barangay Botocan. O, dire-diretso lang tayo dito sa Maginhawa. Mukhang may nahatak na dun.
Kabilaan ng mga illegal parking dito, matitikitan at posibleng mahatak. Natikitan lahat yung mga nakaharang dito sa sidewalk. Ganon din yung sa kabila. Natikitan na, pero andyan yung may-ari. Tignan natin yung hinahatak dito. Naglabasan na sila. Ayun, yung pula doon, may tao na rin dahil gumagana na yung wiper. Ayun. Ang ganda nga namang parkingan dito. Malilim.
Kuya, lipat mo na yan, kuya.
May hinahatak dito sa unahan. Lakarin na lang natin. Habang nagki-clearing tayo dito, naghati na ang team sa tatlo. Meron doon sa may Chino Roces sa Makati, meron naman sa Maynila, at meron din dito sa Quezon City. Nandito na rin mga may-ari. Tatlo pala itong sunod-sunod na sasakyan. Ayun, meron ng driver. Ito naman, malamang mahatak. Ito na yung hinahatak na nandito na yung mga may-ari. Naangklahan na pala ito. Yung sinasabi kong adventure na may tao, hinahatak na rin pala. Oh, andito yung may-ari. So nakikipagtulungan na para maisampa ng maganda yung kanyang sasakyan dito. Yung tatlong sasakyan na nahatak na sunod-sunod, yung isang yon personal. Ibig sabihin, hindi sa company. Pero itong dalawa na nahatak, itong adventure, saka yung parang L300 ba yon? Sa kumpanya. Kabilaan dito. Pero yung sa kabila, napansin ko, walang nahatak. Andyan lahat yung mga may-ari. Marami talagang naka-illegal parking dito sa kahaba ng Maginhawa. Nung nakaraan, 13 tow truck ang dala dito, saglit lang, wala pang isang oras. Ubos lahat.
Mayroon dito sa unahan. Pakita ko muna yan.
Tapos, kaya sakay na. Usapin mo lang, sir, no, sir. Kasi na boss, may takbo kami sa UCPI.
Sir, eh, tinatanggal nyo sir, oh.
Hindi lang kayo mo, huwag nyo. Sir, huwag nyo po pakialaman, sir. Trabaho po. Bayaran na lang namin, boss. Bayaran na lang. Kasi gagawin namin yan.
Itong pick up na ito na kanina pa natin binibidyo, eh, hindi pa mahatak dahil nakikiusap pa yung may-ari. Pero hindi na bibitawan yan dahil nakaangkla na. Ito tayo sa kabila. Meron din yata hahatakin na nakaharang sa sidewalk. Balikan natin itong pick up.
Sino pong driver?
Kaya sumama. Ikaw na lang, Mick.
So, sumabay na po yung driver.
Ikaw na, Malon.
Ito naman, nakapark mismo sa sidewalk at andito naman ang may-ari. Matitikitan na lang. Saka iba yung tigas ng sidewalk saka tigas ng kalsada. Kaya pagka paparkan lagi ito, madaling masira. Magmula dyan, mayroon din dito. At mahahatak na. Sa oras na 9:45 ng umaga, nandito na tayo sa may Kalayaan na Avenue. At 10 tow trucks pala yung dala natin ngayong umaga at kinulang. So back to base muna tayo at abangan yung second clearing operation natin mamayang hapon.